Isang bahay na may tatlong palapag ang nasunog sa Barangay Pag-asa, Quezon City ngayong pong umaga.
Kabilang ang dalawang matanda sa mga na-rescue. Ang iba pang detalye, ihahatid namin maya-maya lang.
Tag-ulan na, sabi po ng PAGASA.
Kaya magdala po ng payong o anumang panangga sa ulan kung lalabas ng bahay.
Paliwanag ng PAGASA, nagkaroon na ng significant rainfall nito pong mga nakaraang araw sa Luzon at Visayas. Madalas na rin ang thunderstorms at nanalasa ang bagyong Aghon. Binigyang diin ng ahensya na idinedeklara ang rainy season sa mga lugar na may climate type 1 na karaniwang nasa western section ng Luzon at Visayas. Kaya huwag daw magtaka kung may mga lugar sa bansa ang posible pa rin makaranas ng mainit na panahon. Iginiit din po ng PAGASA na normal, hindi maaga o delayed ang pagsisimula ng tag-ulan ngayong pong taon.
Based sa ating mga data na nakalap mula noong even noong mga nakaraang taon, nasa normal pa rin tayo kahit nung nasa El Nino tayo. Kasi ang ibig sabihin ng normal, nagsisimula to mga second week of May or third week of May hanggang second week of June. So nasa loob pa rin naman tayo ng normal na pagsisimula ng panahon ng tag-ulan.
Kahapon ng hapon, tuluyan nang nakalabas sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Aghon. Gayunman, uulanin pa rin ang halos buong bansa kasama na ang Metro Manila dahil sa hanging habagat, frontal system o kaya mga local thunderstorm. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Sa kabila ng mataas na tsansa ng ulan, bumaba pa rin ang water level sa Angat, Magat at Caliraya Reservoir sa nakalipas na 24 oras.
Naghahanda na ang ilang lokal na pamahalaan sa Kamaynilaan para iwas baha ngayong pong tag-ulan. Ang ilang estero sa Maynila may mga pasilidad gaya po ng material recovery storage para sa mas madaling paghahakot ng mga basura. Arawan din po ang paglilinis ng street sweepers doon. Ayon sa mga otoridad, mahigpit na ipinagbabawal ang pagtapon ng mga basura sa mga estero dahil bumabara at nagdudulot po ito ng matinding pagbaha sa lugar. Sa Parañaque, nagsagawa naman po ng dredging operation sa ilang creek ang MMDA Flood Control. Gumamit na po sila ng ilang heavy equipment para malinis at mapalalim pa ang mga creek. Kapag mas malalim ang creek, mas lumalaki ang water capacity kaya naiiwasan po ang pag-apaw ng tubig na nagdudulot naman ng pagbaha.
Sa tingin ni Pangulong Marcos, pinapalala ng China ang sitwasyon kasunod ng utos nitong i-detain simula Hunyo ang mga tinawag nitong trespasser sa South China Sea.
It's just an extension again of their claim that this is all the maritime territory of China. The new policy of threatening to detain our own citizens, that is different. That is an escalation of the situation.
Ayon sa Pangulo, matagal naman nang inaangkin ng China ang ilang bahagi ng South China Sea pero nakababahala raw ang pulisiyang ito. Matatanda ang inanunsyo ng China ang pulisiya sa gitna ng ilang insidente sa pagitan ng China Coast Guard at Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. June 15 daw nakatakdang ipatupad ng pulisiya na may parusang pagkakakulong hanggang 60 araw nang walang paglilitis. Sagot ng China, wala dapat ikabahala sa pulisiya lalo kung wala namang ginagawang iligal. Layo lamang daw ng kautusan na magkaroon ng maritime order na ayon naman daw ito sa international practices.
Panalo ng bronze medal ang women's team ng Alas sa Pilipinas sa 2024 AVC Challenge Cup. Sa Battle for Third, kinalaban po nila ang Australia. Panalo po sila 3 sets to 0. Yan na ang pinakamataas na finish ng Pilipinas sa anumang AVC tournament sa loob po ng mahigit 6 na dekada. At hindi lamang basta bronze medalist dahil may individual awards din ang ibang players tulad ni Jia de Guzman na nakuha ang best setter ng tournament, habang best opposite spiker naman si Angel Canino. Congrats sa inyo!
Webest latest, mga mare at pare! Intense ang naging name tag challenge ng Running Man Philippines Season 2. First Ripper sa Winter Edition si Miguel Tan Felix na naisahan si Kapitan Mikael Daez. Isinare ni Miguel sa Instagram ang ilang behind-the-scene moments sa kanyang experience. Pagkatapos ng habulan at agawan, dinala raw sila sa clinic ng co-runner niyang si Kokoy De Santos. Biro ni Kokoy sa comment section, drip check. Napapanood ang Running Man Philippines Season 2 tuwing Sabado at Linggo, 7:15 p.m. sa GMA.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang dayuhan matapos umanong manutok ng baril sa Makati City. Habang hinahanap ang ginamit na baril sa panunutok, nadiskubre sa sasakyan ng suspect ang ilang gamit at mga gadget. Nakuha rin sa kanya ang ilang baril. Aalamin ng mga otoridad kung saan ito ginagamit. Nagmagkakasa pa ng malalimang investigasyon ng mga otoridad para matukoy ang pagkatao ng nahuling foreign national at kung may pending siyang mga kaso. Mananatili muna ang suspect sa kustodiya ng CIDG NCR. Hindi nakunan ng panig dahil hindi raw makapagsalita ng Ingles at kailangan pa ng interpreter.
Huli ang isang lalaki na may bitbit na improvised na baril sa barangay 176 Caloocan. Isang rumorondang pulis ang nakakita sa suspect. Inaalam pa kung nagamit yon sa ibang krimen. Ayon sa pulisya, nakulong din ang suspect noong 2018 dahil sa kasong pagnanakaw. Mahaharap siya ngayon sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Depensa ng suspect, pinahawak lang daw sa kanya ng kaibigan ang improvised na baril.
Hinihinalang mula sa niraid na pogo sa Bamban, Tarlac ang mga naaresto dahil sa umano'y human trafficking at online scamming sa isang village sa Parañaque. Nababahala naman ang ilang residente roon dahil sa mga kakaiba raw na aktibidad sa lugar nila. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Noong May 2, 10 Chinese national at isang Pilipinong bodyguard nila ang inaresto sa multinational village sa Parañaque sa raid ng PAGCOR at PNP-CIDG dahil sa human trafficking at online scamming. Nakumpiska sa kanila ang mga cellphone, computer, credit cards, Chinese documents at dalawang vault. Si Senador Sherwin Gatchalian nagpapatawag ng malalimang investigasyon ukol dito matapos makatanggap ng reklamo mula sa mga residente. Ayon sa PAGCOR, pinaniniwalaang ang mga naaresto sa multinational ay nakatakas sa naunang raid sa Bamban, Tarlac, bagay na sinang-ayunan ni Gatchalian.
Itong mga sindikato na ito, umiikot lang sila.
Ayon sa ilang homeowners, hindi ito ang unang beses na may ni-raid na establishmento na konektado sa POGO sa loob ng multinational village, kaya nangangamba raw sila.
Nothing against the Filipino Chinese or any Chinese coming here on a legitimate basis, legal basis. It's just that we're alarmed now that there are so many illegal activities that were raided in Multi.
Nakita rin daw nila na may malalaking estruktura na itinatayo na lampas sa 3-story regulation sa village nila.
Okay, when we saw Bamban, dun kami na, no, the structures are so similar. The process of applying for stickers and IDs and also the construction, some are using already local identification. Okay, passports, birth certificate, driver's license, postal IDs, and all these things.
Driver's Postal ID. But clearly, they don't look for a Can't even speak Tagalog.
Oh no, not at all. They can't even speak Tagalog po.
Ang isa pang homeowner, personal daw nakita ang isang babaeng tumalon mula sa isang mataas na apartment na puro Chinese ang tenant.
One young teenager, a girl, who jumped from third floor going down na parang tumatakas. I reported that to our security. They went to that house and then after that, I don't know what happened. She was limping, going away, pero hinabol siya ng mga Chinese and ours and security people.
Meron din daw mga establishmento na tanging mga dayuhan lamang ang pinapayagang pumasok. Mav Gonzales, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.